Hello guys, good morning pa rin, no? Meron tayong second question ngayon. Sariwang sariwa, coming from Japan, si Sir Daniel Garcia, no? Ka-upload ko lang ng video siya kagabi. So, ang tanong niya dito, from Japan to. Si "Good morning, sir, tanong ko lang, take off sa backcourt, airborne, kinuha ang bola, bagsak sa front court. Legal ba or illegal, no? So, if possible, ASAP. Oh, ongoing po game namin. Paki lang, sir." Okay. So, yung katanungan ni Sir Daniel. Sir Daniel, doon sa 30 po, 30-4 natin, sa OBRI natin, sa ball return to the backcourt. So, una, yung tanong mo, nag-throw in, for example, si A1 sa backcourt. Ngayon, yung nag-receive niya ay galing ng front court. So, yung both feet niya ay nasa front court na, nireceive niya yung bola sa ere. Ngayon, kahit mag-land siya dun sa naka-straddle or mag-land siya dun sa backcourt, yung rules natin dyan, last to touch sa front court, then first to touch sa backcourt. So, ano tayo, meron tayong violation dyan. It is a violation, sir. So, dun naman sa pangalawang tanong mo, A1 naman nasa front court. So, tumalon naman yung A2 galing sa backcourt. So, nireceive niya yung bola sa airborne, sa ere. Pagbagsak niya, ay hindi pa siya, kahit hindi siya bumagsak, doon pa lang sa pag-receive niya, galing siya doon sa, ano, doon sa pinaka, ano, ibig sabihin, doon galing siya sa backcourt, meron tayong violation na nakikita agad dyan, Sir Daniel, no? Kasi meron na tayong team control sa front court. Ngayon, anong nangyari, yung kakampi niya ay ni-receive niya doon sa, ano, sa backcourt. Kahit na ni-receive niya siya sa front court, pagka nagland siya sa straddle or yung paa niya nagland both feet sa backcourt, backing pa rin po tayo dyan, Sir Daniel, no? Para hindi po kayo malito. Okay, salamat doon sa tanong ni Sir Daniel. Tayo naman, basta open lang tayo, pwede agad natin sagutin yan kahit live game pa kayo dyan, no? Para maisabi nyo agad doon sa mga coaches na mabilisan, no? Kung hindi nyo nalito agad kayo, nalito kayo, so matutulungan ko naman agad kayo dyan. Thank you sa tanong na ASAP, no? Good luck po sa game nyo dyan sa Japan and be safe always. God bless you all.